For today's video ay nagaluto kami na naman ginamsan. Kaming duwa pala ngani ni Mama ang magaluto na naman. Ta kung di ta kaya gibon ginamsan so batag, masayang barang. At least mapakinabangan ta barang. Kadakol kayang inog na batag didi sa balay. Na kung saan kamangalo na ngani nung batag. Gigibo man ngani namon tong pangdulse pagkatapos magkaon. Pero di man ngani namon kayang ubuson ta nagsawa man. Kaya naisipan namon na gibo na sana ginamsan. Para ngani masiraman pagkanon kina pagka-entrisan. Ayan naman pala, mga tropa, ang gasol naming walang karga. Kaya ang pagluto ngani namon mano-mano na sana. Ang pigagatong ngani namon diyan gunot para makaraba. Nagkaturutong na ngani ang ginamsan ta kulang lana. Ta pauno kaya, mga tropa, kulang so budget na pangbakal ta. Di ta pa kaya, mga tropa, afford ang magbakal ning lang sobra-sobra. Kaya pagtiyagaan ta muna, maray barang kung nagasweldo na kita ki mita. Kaso ngani, di pa. Kaya kinakailangan natin pagtiyagaan ang pagba-vlog para balang araw makaangat tayo sa kahirapan. Balik na muna tayo, mga katropa, dito sa ating ginagawa. Pigabutang ko ngani dyan, mga katropa, ang ilaw na ginamsan sa dahon kakao. Uyan ngani, mga tropa, pigaayos ko ang pakabutang didi sa dahon kakao. Tabing di magurula ta sayang man. Binuntog na ngani ni Mama, mga katropa, ading ginamsan sa nagabudok-budok na lana. Habang ako pakita-kita sana didi sa isang banda. Charot. Ayan nga po pala, mga tropa, hinihintay na namin yung ibang ginamsan na maluto. Para pag may naluto na, lalagyan naman natin ng panibago. Ayan nga yung iba ready to cook na. Pero yung jowa mo ready na para hiwalayan ka. Charot. Ayan nga po pala, mga tropa, ibubuntog ko na ading ginamsan sa nagabudok-budok na lana. Pagkatapos, <coughs> o sa kaya to tabong nagurubo na kita. Nasobra na kaya adi sa katatrabaho ta. Charot! Ayan nga po pala, mga tropa, pigabalik-balik ni Mama so ginamsan ta tibaad kaya maturutong naman sobra. Kaso nga, mga tropa, mukhang wala nang gatong ading liluto ta. Kaya nagkuko ngani akong gunot na panggatong ta. Ta amo adi kaya ang magayon na panggatong sa mga satong liluto. Ayan nga, mga tropa, at binigay ko na yung panggatong kay Mama at ginatong naman niya. Ayan nga, inusong-usong ko naman para kumaraba na. Nagkuko naman ngani ako, mga tropa, ning dahon para butangan naman ginamsan. Ganyan dapat. Habang may nagaluto, dapat may naga-prepare naman ng lulutuin. Para ngani di kita madipisilan sa pagluto sadi. Uya naman ngani baga, mga tropa, si Jeromboytv na labi kaingot ay naabutan naman kaugakan. Pero pag naga-cellphone, ang speed san. Ayan nga po pala, mga tropa, mo nagkakarab-katab na didi sa dapog. Ito, ito sana ang gatong tabo na yun. <laughs> Ang ibig sabihin ko, mga tropa, ito, ito sana ang gatong ta tibaad masunog ang kastang balay tano. Uyan pa ngani baga, mga tropa, so ibang lulutoon, kadakol pa di pa naluto. Binungkagan ngani ni Mama ang gatong ta bong nagkaraba na. Para ngani si Mama baga nagaluto, mo nagalugay na ning buhok, kaya na baga kabog ko siya, nagpakain kaya sa mga tao. Uyan baga, mga tropa, so ibang ginamsan naluto na. Uday ba ngani ako, mga tropa, ta nagsisibaw na. Kaso ngani, di pa man kita pwede magkaon, ta di pa kita gigibo. Dali-dalian mo na ngani, Yolanda, magluto, ta gigutom na ako.
Ano na sabi mo?
Yolanda, nata? Ay, Mama pala.
Ayan nga, mga tropa, magabutang na naman kita sading ginamsan, durdoble sa gigibo ta. Si mama man durdobleng bukag sading ginamsan, di ka magkasaraong kakikita. Charot. Pagkatapos ko ngani, mga tropa, magbutang ginamsan sa dahon kakao, ay diretso ko naman binutang ading ginamsan didi sa bungog, nagabudok-budok na lana. Tapos ito namang si mama, mukhang nagpapa-cute pa sa camera. Sabay beautiful eyes pa. Charot. Bong di baga, mga tropa, nakaulat si mamang maluto so ubos sa ginamsan. Uya na ngani baga, may purpangal na. Ako daw di pwede magtana, pero siya pwede. Uno man yan, that's unfair. Uyan pa sana ngani, mga tropa, so kabuuan naman na nalutong ginamsan. Tapos sikreto kong kinukulitan. Habang si mama naman ngani pinaibag yading tabo, kinaya ding saraan sa lana. Kina si Justin nabakla na. Uya na naman ngani baga, mga tropa, oh, durdoble na. O di baga ngani si senyorita, oh, paturog-turog sana. Kay na pa yan pinalutong ginamsan, sagin-sagin di inintindi si sabi.
Matapos na barang so sisugo sa niya, kay na pang magamatam, gasiba na sana. Charot. Ado na daw kita sa gigibo ta, pabayaan nyo na yan dyan.
Dipisil kaya, mga tropa, sugoon ang tao nagmamaang-maangan. Charot. Para ito joke.
Nagsiba na akong ginamsan.
Uya ngani baga, mga tropa, nagpaangal na ako man ginamsan. Kung batag pa yan, di ko barang yan kung wak-wakan. O bakon, napakinabangan ta barang. Kuko na ngani kita, mga tropa, ning mga panggatong didi sa likodan ning dapog.
Udi na ngani baga, mga tropa, dara-dara ko na so gunot.
Udi na ngani baga, mga tropa, itatao ko na ki Mother Earth.
Si Nuno ngani may purpangal naman ning ginamsan. Di man yan pinakan, siguro kaon-kaon man. Kaon man siya nagaluto, silya na.
Para yan tutik.
Huwag tayong maging dusta sa mga sisibaon. Dapat ipamigay rin natin kapag meron. Udi na pala, mga tropa, so finished product. Tapos na kami magluto ning ginamsan. Kinay pa gani kami merienda lang pansit. Magkakaon na ngani kami, mga tropa, kaya paalam na. Paki-follow na lang po. Yun lang importante sa akin. I love you too. Mga charot.